Ang bawat problema ay may solusyon. Hindi bibigay sa iyo ng Diyos yan kung hindi mo kaya lagpasan, mga kapuknat. Kung ikaw ay baon man sa taong twenty twenty-four, claim it, makakabawi ka na ngayong twenty twenty-five mga kapuknat. Kaya Happy New Year! Salubungin natin ng masigabong, masagana, payapa ang bagong taon na ito.
Wow.
And of course, abangan niyo po ang mga bagong pasabog ng Nets T V kasing lusog nito, <laughs> kasing saya na ihandog at ihatid sa inyo ng Nets T V sa inyong mga tahanan. Happy New Year mga kapuknat! At maraming salamat po sa lahat ng aking followers, aking subscriber, ayan sa aking mga supporter dyan sa buong universe. Happy New Year mga kapuknat! Yay! Liputang ido. Ido, teka pa musol, liputa ka talaga. Liputa ka sa akon. Thank you so much sa inyong mga suporta. Ayan, ang lusog-lusog. Ang lusog-lusog po, ang lusog-lusog. Ang lusog-lusog niyan. Mm-hmm.